Kunwari ka pa eh. Gusto mo lang naman palang hawakan to eh. Ba't di na lang to laruin mo?
Pinagsasabi mong laruin. Ayoko nga niyan.
Masyado kang pumabebe. Pag yan, tumigas, nagalit. Ikaw din.
Pinagsasabi mo?
Ay, kunwari ka pa. Ba't di mo na lang kasi laruin? Di mo na lang hawakan. Basta na.
Uy, teka lang. Ba't gumagalaw yan? Uy! Okay ka lang?
Uy, hinawak-hawakan mo, nananahimik yan. Biglang gaganyan-ganyan ka ngayon.
Wala akong alam dyan ah.
Ano?
Nalaglag lang yung phone ko.
Duwag ka pala eh.
Naglalaro ako dito. Namatay tuloy ako.
Ano?
Ano?
Duduwag-duwag ka dyan. Ganyan ka lang? Ha?
Ayoko nga. Baka mamaya.